Nang tumalon ako sa ilog noong gabing iyon, wala na akong balak lumangoy pabalik. Pagod na ako, hindi sa pagod ng katawan kundi sa bigat ng puso. Sa edad na labimpito, pakiramdam ko'y wala nang natitirang dahilan para mabuhay. Iniwan ako ng mga magulang kong V na parang bagahe, lumaking ulila sa sariling tahanan. Sa eskwelahan, ako ang target ng mga biro ng pang-aapi. Sa bahay, ako'y isang multo. Isang araw, tumayo ako sa gilid ng tulay sa aming baryo sa Zamboanga at tumalon. Pero hindi ako nalunod. Pagbulusok ko sa malamig na tubig, naramdaman ko ang isang pares ng kamay na humawak sa akin. Hindi iyon mga kamay ng tao, masyadong mainit para sa tubig na malamig. Parang apoy sa ilalim ng ilog. Hinila ako paitaas, nilabanan ang agos, at inilapag ako sa baybayin na parang alon lang ang nag-ahon sa akin. Nang imulat ko ang mata ko, nakita ko siya. Isang lalaking may matang tila langit na may bagyo. Di ko maipaliwanag, pero parang kilala ko na siya noon pa. Basang-basa siya pero parang di siya giniginaw. Tahimik lang siyang nakatingin sa akin, hindi nagsasalita, pero sa titig pa lang niya, alam kong ligtas ako. At doon nagsimula ang kwento namin. Araw-araw, bumabalik ako sa ilog. Hindi ko alam kung bakit, baka umaasa akong makita siyang muli. Isang linggo ang lumipas, wala. Dalawang linggo, wala. Hanggang sa isang gabi, habang pauwi ako galing eskwelahan, may naramdaman akong malamig na hangin na dumaan sa batok ko, at isang bulong, "Huwag ka nang malungkot." Paglingon ko, nandoon siya. Sa ilalim ng punong akasya. Hindi ako natakot. Sa halip, napayuko ako sa lupa, nanginginig. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa damdaming ngayon ko lang naramdaman, ang marinig, sa unang pagkakataon, na may nagmamalasakit. Tinawag ko siyang Amin. Di ko alam ang tunay niyang pangalan, pero sa panaginip ko, iyon ang binulong niya. Hindi siya tao. Alam kong hindi. Ang paraan ng pagkilos niya, ang tila hangin sa bawat galaw, at ang liwanag sa mga mata niya, ibang-iba. Pero hindi siya masama. Hindi siya nakakatakot. Sa katunayan, sa piling niya, pakiramdam ko'y mas tao ako kaysa kailanman. Tuwing gabi, lumalabas siya sa lilim ng puno. Doon kami nag-uusap, hindi palaging may salita, pero palaging may damdamin. Minsan, magkasama lang kaming nakaupo sa damuhan, pinapanood ang mga alitaptap. Minsan, binabasahan niya ako ng mga kwentong hindi ko pa naririnig kahit kailan, tungkol sa mga nilalang na umiibig, naglilingkod, at nagdurusa ng palihim para sa mga taong di naman nila kilala. May dala siyang isang lumang panyo. Laging nasa kamay niya. Mabaho at sirang-sira, pero hawak niya ito na parang sagrado. Isang gabi, tinanong ko siya kung bakit. "Taga rito yan," mahina niyang sabi. Isang batang babae ang ibinigay ito sa akin maraming taon na ang nakalipas. Niyakap niya ako, kahit akala niyang multo ako. Tahimik kaming pareho. Hangin lang at mga huni ng kuliglig ang narinig. Pero may bagay sa sinabi niya na humaplos sa loob ko. Minsan pala, kahit ang mga nilalang na parang wala ng puso, nasasaktan din, naaalala rin nila. Iyon ang gaze moment namin. Walang salita. Nakatingin lang siya sa akin habang hawak ang panyo.
At sa titig niyang iyon, nakita ko ang sarili ko. Yung batang lumaki sa lungkot, sa tanong kung mahal pa ba siya ng mga magulang niya. Yung batang inakalang walang halaga. Pero sa titig ni Amin, parang sinabi niyang, ikaw ay sapat na. Lumipas ang buwan. Hindi ako sumuko sa buhay. Umayos ang grades ko. Unti-unti natuto akong ngumiti. Dahil sa kanya. Dahil sa bawat gabi na pinuno niya ng liwanag ang madilim kong mundo. Hindi ko sinabi sa kahit sino. Para siyang lihim kong dasal, isang himalang hindi kailangang ipagsigawan. Pero isang gabi, hindi siya dumating. Pangalawang gabi, wala pa rin. Pangatlo, wala. Halos mabaliw ako sa paghihintay. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may parte ng kaluluwa ko ang naputol. Hanggang sa isang gabi, dumating siya. Pero iba na siya. Parang pagod, parang malayo ang tingin. Amin, mahina kong sabi. Hindi na ako makakabalik, sagot niya. Parang binagsakan ako ng mundo. Bakit? Kasi ginamit ko na ang huling sandali ko bilang tagapangalaga para iligtas ka. Wala na akong karapatang manatili sa mundo ng tao. Umiyak ako. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong totoo ang sinasabi niya. At sa bawat araw na nagdaan, hindi ko lang siya naging tagapagligtas, naging kaibigan ko siya. Naging tahanan. Bago siya tuluyang maglaho, iniabot niya sa akin ang panyo. Ang parehong panyo na matagal na niyang hawak. Baka sa susunod na buhay, ikaw naman ang makakita sa akin, mahina niyang bulong. At nawala siya. Parang usok sa hangin. Naiwan ako roon, hawak ang lumang panyo, na ngayon ay mabango, parang bagong laba. Isang himalang mabango na para bang sariwa pa ang alaala niya. Iyon ang gabi ng aking emotional rebirth. Dahil hindi ako bumalik sa ilog para sumuko. Bumalik ako para alalahanin. Para pasalamatan. At sa panyo niyang iniwan, natutunan kong hindi lahat ng nawawala kailangang kalimutan. Lumipas ang taon. Nagtapos ako sa kolehiyo. Naging guro ako sa mga batang tulad ko, yung mga iniiwan, nakalimutan at tila wala ng halaga. At sa bawat batang lumuluha, may sinasabi ako, alam mo ba? Minsan, kahit ang hindi natin nakikita, nagmamalasakit sa atin. Sinasabi ko ito habang may tinatago akong lumang panyo sa aking bag, wala silang alam, pero tuwing nahahawakan ko iyon, parang naririnig ko ang boses ni Amin sa hangin. Minsan sa buhay, may dumarating na hindi natin hinihiling. Isang nilalang, isang tao, o isang pagkakataon. At kahit sandali lang siya, binabago niya ang buong daigdig natin. Hindi dahil sa kung ano siya, kundi dahil sa kung sino tayong naging sa kanyang presensya. Huwag ka nang malungkot. Paulit-ulit iyong bumabalik sa isip ko. Noong una, bulong iyon ng isang mahiwagang jinn. Pero ngayon, iyon na ang boses ko sa bawat batang nawawala sa dilim. Na-experience mo na ba yung may biglang dumating sa buhay mo para iligtas ka, pero hindi mo na siya nakita ulit? At tuwing gabing tahimik, sa ilalim ng punong akasya na ngayon patay na, naupo ako mag-isa, hawak ang lumang panyo. Naghihintay. Hindi na sa pagbabalik niya, kundi sa sarili kong katahimikan. Kasi kahit kailan, hindi ko siya malimutan.